So, good eve mga ka-sideline. Um, Merry Christmas sa inyong lahat. Um, hindi masyadong maganda <laughs> yung, uh, breeding natin ngayon kasi last time nababanggit ko about or nababanggit ko yung Mexican na cross sa ating, uh, J forty-seven na nakuha kay Boss Jojo. Ang problema is merong mga itlog na hindi, walang similya, okay lang yon. Yung next naman is merong similya, hindi nakalabas. So, yung unang batch na pinasok sa incubator. So, hindi ko pa alam yung sunod na batch. So, sa ngayon, um, hindi maganda ang kalagayan ng breeding ng ating Mexican cross to J forty-seven. Kasi nga, gaya ng sabi ko, uh, merong similya yung mga, yung may mga itlog na may similya, yung tatlo may similya, yung ibang itlog walang similya. Kahit may similya yung tatlong itlog, hindi pa rin nakalabas yung sisiw. So, hindi ko pa alam kasi, um, anong ginagawa ng iba, ginagawa rin naman natin. Siguro ganyan talaga sa breeding. Minsan, mahirap. Pero ang good thing is, meron pa tayong second batch na niload. Yun ay first batch lang. So medyo, uh, may ano pa, pag-asa. Basta mga ka-sideline, nag-priming ako, nag-inject. Pero bago nag-inject, nagpurgaligo, bacterial, bacterial flushing, and then turok ng, uh, Noravit. Siyempre, ano, um, nagbibigay tayo ng G M P four sa ating mga hens. And then, sa ating mga lalaki naman, meron naman tayong platinum para hindi masyadong pumayat. Yung ating feeds ay merong ano, merong G M P three na may halong seven kinds. Yung post ko bago lang ay yung may rice bran. Ngayon lang yon, pero yung time na nagbe-breeding ako, feeds talaga yon na tunay. Yung parang feeds talaga na hindi ako nagtipid. Pero sige lang, um, next breeding na lang. So ngayon, focus muna tayo sa meron tayo. So meron tayong mga bagong sisiw ngayon. So ngayon, papainumin natin sila bago pakainin. Painumin muna natin ng vitamins. So kung meron kayong probiotics, uh, yun yung painom nyo.
Abugok ida.
Ang meron kasi dito ngayon ay Vitamin Pro. So ito yung papainom natin. Ayun naman koy. Isa-isa kaya ako sa mag-video. Tara.
Dara ikuan.
Oh. Sige. Tapos mo lang ang ulo. Matandaan mo.
Hindi, katulo. Nang makainom gid siya. So bago natin bibigyan ng ano mga ka-sideline, bago natin bibigyan ng isa pa, isa pa, dungagi pa ng uh, yung pagkain, painumin muna natin. Probiotics or ano, uh, ang meron kayo na vitamins. So may problema tayo dito kasi nagmarking para ma-identify natin later yung um, mga J series. Ang problema is tinutuka nila yung paa nila kasi syempre toe puncher yung ginamit. So may dugo. So na-attract sila sa dugo. Kaya tinutuka nila. Yan yung problema sa sisiw. Kapag merong isang uh, halimbawa, uh, feather pecking, yan, nakakapatay yan. Pag yung isa may dugo, nako, lahat yan tutuka sa part na may dugo. So ito yung problema ngayon. So dito sa group na to, meron tayong ano, um, tatlong J series. Yun lang din yung nilagyan natin ng marking. Bali yung isa left out, yung isa right in or left in. Be, patan okay. Ito yung anak ng J forty-seven. J series pa rin. Ito, anak to ng J forty-seven. Tingnan natin saan yung marking niya. Oops. Left out pala, left. Left out. Ito yung dugong sinasabi ko na tinutuka-tuka nila. So ito yung marking niya. Left out. So left side ng kanyang paa sa outer. And then yung ano pala, yung Brazillan Rapido na uh, anak ng Brazillan Rapido natin ay ano, um, right in yata yun. Again mga ka-sideline, J forty-five ang tatay ng mga sisiw na to. Kaya tinawag natin J series kasi crosses. Patrawa ka na, koy. Murag Brazillan Rapido ni. Ito puti lang ito pero kapag lumaki to, uh, pwedeng dome, pwedeng dome, pwedeng maging brown. So ito yung anak ng Brazillan Rapido natin. O yan, right out. Right out yan mga ka-sideline. Yan.
Okay. So tatlo lang. For sale pa rin ito mga ka-sideline. Kanina nag-post ako, may gusto nang bumili ng J series natin. So ang presyo po ay nasa six hundred yung three weeks old, six hundred fifty. So yung two weeks old, five hundred pesos per head. Yung one month old, eight hundred pesos. So yun. Ayun ako, ito mo, gid ko eh. Yun yung presyo ng ating mga J series. Ang next project natin ay ano, um, ah, secret lang muna. <laughs> Masyado na ako madaldal. Basta, ulitin ko lang po mga ka-sideline, kapag nakakuha kayo sa akin ng J series, um, yung tatay niyan ay J forty-five coronavirus, yung nanay nasa, uh, Brazillan Rapido lang or J forty-seven. Kasi kapag nag J forty-five yung nanay, pure na yan. So hindi pa ako nagbebenta ng pure J forty-five sa ngayon. Ang presyo po ay, ang two weeks old, nasa five hundred pesos per head. Uh, three weeks old, six hundred fifty. And then yung one month old, eight hundred pesos. Hanggang dito na lang po muna tayo mga ka-sideline. So yun lang po ang ating backyard update. Maraming salamat pala sa mga nanonood ng ating video, sa mga dati ng subscribers, sa mga bagong subscribers, at saka sa mga hindi pa po nakasubscribe.
Manok. Uy.
Pasubscribe naman po. So kaka-check ko lang ng video na-upload ko last time. So nasa six hundred plus yung nanood. So thank you so much po sa mga nanonood ng ating video. Par- sa parting ano pala, uh, resulta ng ating breeding, uh, ayos lang po na medyo talo tayo ngayon. Sige lang, baka next time makuha na natin yung gusto natin. Importante po ay nagmamanok tayo ng ayon lang sa ating budget. Huwag nating isugal lahat. Kumbaga dapat meron pang matira sa ibang bagay. Huwag natin is- iubos sa manok natin. <laughs> Yun lang po. Maraming salamat.